Good morning mga karaket. Kakatapos lang ng trabaho dahil panggabi nga po. Ayan, umaga na umuwi. Time check is five thirty. Wala akong relo dito guys. <laughs> Hindi naman na kasi ako nakakagamit ng relo. five thirty na po ng umaga. Medyo madilim pa dahil malamig pa po dito. Tema, hagad na hagad na ako. Mag-drive muna ako mga karaket dahil nagugutom na ang inyong raketerang nanay. Kailangan nating magsipag dahil masamang balita nga po, ah, tanggal tayo sa trabaho. Pero sige lang, wala tayong magagawa. Ay taghirap ngayon ang Japan. Napasama tayo sa natanggal sa trabaho. Hanggang ngayon buwan na lang daw ng March. Hanap na lang ulit ng bagong trabaho. See you later guys. Drive muna tayo. Dumaan muna ako dito sa seven eleven para bumili ng sibuyas dahil uh, magluluto pa ako ng almusal bago pa ako matulog. Hi.
お支払い方法をお選びください。現金を入れ終わりましたら、確認の上、オーケー ボタンを押してください。お釣りとレシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。
Arigato.
ありがとうございました。
Ayan, madi- maliwanag na guys. Nasilayan na tayo ng araw. Smile, smile na lang. Biruin nyo, dalawang sibuyas, kulang-kulang eighty pesos sa pera natin sa peso. Napakamahal na ng bilihin dito guys. Tapos ang trabaho, nagtatanggalan. Tapos nagmamahal ang bilihin. Ganon nakahirap ang ekonomiya ngayon dito sa Japan. Kaya nakakalungkot lang dahil alam nyo yung sampung taon mahigit ka sa pabrika, tapos mapasama ka sa natanggal dahil yung agency namin tinanggal dun sa pabrikang pinapasukan ko. Kaya lahat kami, ayun, nawala ng trabaho hanggang ngayon katapusan na lang ng buwan. Wala na raw extension. Wala naman kaming magawa dahil under agency nga kami. Kaya hanap na lang ng ibang mapapasukan. Sana, hopefully, may makuha pa tayong maganda at maayos na pasahod na trabaho. Medyo bumaba rin ng pasahod dun sa ibang pabrika na inirekomenda sa akin ng agency. Medyo, ewan ko lang kung baka by next month, siguro, hindi ko pa alam kung anong magiging desisyon. So, ayun, bahala na si Batman.